Sa murang edad, humaharap na sa matinding pagsubok ang mga batang tinutulungan ng Kapuso Cancer Champions Project ng GMA Kapuso Foundation. At ngayong papalapit na Kapaskuhan, handog po natin ang libreng chemotherapy sessions at iba pang mga regalo at sorpresa. Sana'y patuloy po natin sila samahan at tulungan sa kanilang laban.
Natural na masayahin ang 2 taong gulang na si Mira. Magana rin kumain at palaging umiindak sa mga paboritong tugtugin. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti, may iniinda pala siyang mabigat na karamdaman. December 2024, nang mapansin ng kanyang inang si Melgelyn na hirap huminga at maglakad ang kanyang anak. Na-diagnose siyang may acute lymphoblastic leukemia.
Sobrang sakit po syempre po kasi hindi ko po matanggap na ganun po yung mangyayari sa baby ko kasi healthy naman po siya, ma'am eh. Una, hindi po namin siya nakitaan ng sintomas na magkakaganyan po siya. Ang expect lang namin is normal lang po na sakit, like lagnat po, ganun.
Natigil sa pagtatrabaho si Melgelyn para matutukan ang kalusugan ng anak. Hindi rin sapat ang kinikita ng kanyang asawa na factory worker sa gamutan ni Mira. Kaya naman kabilang si Mira sa 15 batang napabilang sa Kapuso Cancer Champions, isa sa sektor ng Give a Gift Alay sa Batang Pinoy Christmas Project. Handog natin ang libreng 6 cycles ng chemotherapy session sa mga bata.
Seeing to the treatment of children with cancer is very, very difficult. Ang GMA Kapuso Foundation, sinisigurado natin na meron kayong kaagapay. Hindi kayo nag-iisa.
Hatid din natin ang mga regalo at iba't ibang activities para sa mga bata kasama ang Kidzoona Ion Fantasy Group Philippines.
今日は、キッズーナに来てくれて本当にありがとうございます。みんなの笑顔を見て、僕たちは元気になりました。笑顔はみんなを元気にします。これからもずっと笑顔を大切にしてほしいと思います。
Mga kapuso, sana'y maging instrumento tayo ng pag-asa para sa mga batang nakikipaglaban sa cancer. Sa mga nais makiisa sa iba pa naming proyekto, maaaring magdeposito sa aming mga bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.